Okay, magandang araw po sa lahat. Ito po muli si Atty. Aldrin B. Gregorio. Ang napag-usapan natin ngayon, no? Ang ating tatalakayin sa video na to is yung, Atty. Aldrin, ano po ba yung nangyayari sa inquest? Yung po kasi kaibigan ko o kasamahan ko o kung sino man nakakilala mo ay nahuli without a warrant o walang warrant yung police, no? And siya ay nakakulong or siya ay ikinulong at hindi pa nakalaya hanggang sa ngayon, o ano ba yung mga dapat tignan o dapat analisahin sa mga ganitong sitwasyon para naman ang ating mga kababayan, no? Ang ating mga kababayan ay well aware at well informed sa mga ganitong pagkakataon. So, yeah, for this video, let us talk about inquest proceedings and the possible implications, conclusions in these kinds of proceedings. So before we tackle inquest proper, no? Sa inquest proper kasi, yun nga, gaya ng sinabi natin kanina, is yung isang tao ay inaresto ng pulis ng walang warrant, or ito yung tinatawag na warrantless arrests, no? Warrantless arrests. So before we move on to that, pag-usapan muna natin yung preliminary investigation. So Atty. Aldrin, eh bakit hindi ka dumiretso sa inquest para, diba, mas mabilis yung discussion? Eh, importante ho itong kasing preliminary investigation kasi isa ito sa mga karapatan, okay, ng person under custodial investigation and karapatan rin ng mga respondent, no, na kung saan sila ay mapapakinggan, okay, makakapagbigay sila ng kanilang affidavit, ng kanilang testimonya, and that of their witnesses, and most importantly, evidence, okay, mga ebidensya na kung saan mapagtatanggol nila ang kanilang sarili. So, importante yung preliminary investigation. Yun nga, sa inquest kasi, summary in procedure, summary in nature yan, it's a summary procedure, meaning you will be asked by the prosecutor to explain what happened, what are the things that made you do the act, or ano ba yung mga dahilan mo, meron ka bang justifying, meron ka bang exculpatory defense for that, etc., etc. And you can do that in one instance sa inquest. Pero sa preliminary investigation, you can prepare it in writing through an affidavit and attaching. So pag-usapan natin, preliminary investigation sa isang importanteng point, okay, with respect to preliminary investigation is, yun nga, hindi ito summary. Kasi yung inquest, o sige, for example, ako si prosecutor, ako si fiscal, okay? Prosecutor, fiscal, isa lang po sila. Sila po yung nasa City Prosecutor's Office, o kaya Provincial Prosecutor's Office na nagdedetermina kung meron probable cause, okay, doon sa kaso na isinampa sa kanilang opisina. They are under the Department of Justice, so once they determine probable cause, saka pa lang po sila pwede mag-habla sa husgado or sa trial court. So yun yung regular procedure, no? Yung preliminary investigation. So gaya ng sinabi ko kanina, no? Gaya ng sinabi ko kanina, sa preliminary investigation po, it takes several weeks, several months for there to be a resolution by the prosecutor. So, for example, dun sa mga kaso na, okay, dun sa mga kaso na isinampa sa kanila ng isang complainant, at yung complainant ay nag-file ng complaint affidavit, okay, and affidavit of his or her witnesses, yung mga ebidensya niya nakakalap doon, no, nakabalangkas doon, at sasabit niya ngayon sa prosecutor's office. At yung complainant ngayon ay manunumpa. Okay, syempre yung witnesses din, no, na true and correct. At kanilang sinusumpaan na ang kanilang isinaad doon sa kanilang affidavit ay katotohanan lamang. Okay? Tapos magse-set si prosecutor ng series of preliminary investigation na kung saan yung respondent, okay? Attorney, sino po ba yung respondent? Yung respondent yung kinasuhan, yung complainant yung nagreklamo, okay? So in other words, yung respondent yung inireklamo. Okay? Mag-issue ngayon si prosecutor ng subpoena na kung saan si respondent ay bibigyan ng pagkakataon na i-explain o ipaliwanag ang kanyang sarili o ang kanyang depensa. Okay? Through the filing of a counter affidavit. So, pupunta siya ngayon dun sa scheduled preliminary investigation ni fiscal at kanya ding susumpaan yon. Tapos, maaaring mag-clarificatory questions din si fiscal. Okay?
Ngayon, maaaring magkaroon ulit ng isang setting. Usually, hindi nagfa-file ng reply affidavit yung mga complainant, no? Yung mga nagrereklamo. Pero meron ding instances na nagfa-file sila ng reply affidavit nila. O pagkatapos ng lahat ng papel na dumaan kay piskal, pagkatapos niyang madetermina ang ebidensya, pagkatapos niyang magkaroon ng clarificatory questions, kung meron man, during the proceedings, no, ng preliminary investigation, so several weeks nga yan, katulad ng sinabi ko kanina, ay mag-i-issue siya ngayon ng resolution. Okay, dalawang two possible scenarios, no? Number one, pwede niya sabihin na, okay, mukhang may probable cause at that yung ang krimen o yung offense o yung felony na itinakda, okay, yun na ikinarga doon sa inirereklamo ay malamang na-commit nga, ano, mukhang sapat ang ebidensya. Okay, mukhang sapat ang ebidensya. Kaya ngayon, iaakyat na ni fiscal ang kaso sa korte. Okay? Pag ma-file na sa korte, si judge ay magkakaroon naman ng judicial determination of probable cause ulit. Okay, this is a different determination of probable cause. Yung kay fiscal, executive yan in nature because he is under the auspices of the Department of Justice. Ngayon, pag iniakyat ni prosecutor yan o ni piskal yan sa husgado, si judge din titignan niya through his or her determination of probable cause kung nakumit nga yung krimen. Okay? Ngayon, kung sabi ni judge, mukhang oo nga, no, mukhang nakumit nga yung crime o nakumit nga yung offense, nakumit nga yung felony, mag-i-issue siya forthwith ng warrant of arrest, then forward sa elements of our law enforcement officers, the PNP, saka pa lang aarestuhin yung tao. So in other words, meron hong proseso, no? Magfa-file ang nagreklamo sa piskalya, manunumpa, preliminary investigation, counter affidavit, reply affidavit if necessary, clarificatory questions if necessary, determination of probable cause, file sa court, judicial determination of probable cause, warrant of arrest. Okay, so sabi ko yan yung first possible scenario pag nag-resolve fiscal. Second scenario, sasabihin niya kulang ang ebidensya o kaya mukhang hindi naman na-commit yung krimen.
O kaya kulang-kulang yung mga witnesses, okay? O kaya walang sapat na dahilan o walang sapat na basehan para masabi na na-commit nga itong krimen na to. So, i-dismiss niya yung kaso. So, wala nang problema si respondent or si inireklamo. So, that's the process, no? Before maaresto ang tao through a warrant. Okay? Preliminary filing of complaint affidavit, preliminary investigation, resolution, filing the case in court, judicial determination of probable cause, then warrant of arrest. Ngayon, kaya importante po yung discussion natin na to kasi sa inquest, hindi ho dadaan sa proseso na to. Wala ho yung magfa-file si complainant, manunumpa, subpoena, okay? Preliminary investigation, counter affidavit, panunumpaan, etc. etc. Wala ho. Kasi nga, sa inquest, ayon ho sa alituntunin ng korte, no? Under Section 5, Rule 113 of the Revised Rules of Criminal Procedure, may tatlong instances na kung saan ang isang private citizen o isang law enforcement officer ay maaaring mag-aresto sa isang tao na walang warrant, na hindi dumadaan dun sa proseso na ating tinalakay kani-kanina lang. Ano? Hindi tayo dadaan doon. Ano po yung mga instances na yung, attorney, na hindi kailangan ng warrant? Okay, ito po yung umpisa, number one is yung in flagrante delicto arrest. Ibig sabihin ho nito, yun hong law enforcement officer in his presence, okay, the person to be arrested has just committed, is committing, or about to commit the offense. For example, just committed. Ako ay isang policeman, okay, sa labas ng station. Nakatayo lang ako doon at nakita ko merong isang tao na may dalang kutsilyo at may dugo pa at mukhang kakasaksak niya lang doon sa isang tao na nakadapa. Has just been committed or is committing. Nakita ko with my own eyes, in my presence, na yung tao na yon sinasaksak niya or is about to commit the offense. Sasaksakin pa lang niya, pero in my presence, nakita ko sa dalawang mata ko, okay, na nasa paligid ko siya, talagang gusto niyang at talagang sasaksakin niya yung tao na yon. So in that instance, pwede ko na ho siyang arestuhin, no? Aarestuhin ko na ho siya kasi hindi ako pwedeng mag-file, hindi ako pwedeng pumunta pa sa aming ahensya, no, sa aming tanggapan, at ako ay magpe-prepare pa ng affidavit, fa-file ko kay fiscal. Sabi ko nga, it takes several weeks, di ba? Yung preliminary investigation, saka pa lang may issue warrant of arrest from the court, saka pa lang, eh, syempre nakatakbo na yung tao, di ba? So, yun po yung rason, yun po yung reason of the law why in these instances, kailangan pwede na ho nating arestuin yung tao even without a warrant. So, that's number one. Number two is yung hot pursuit arrest na tinatawag. Ibig sabihin, a crime has just been committed and I, the law enforcement officer or citizen, has probable cause to believe based on my personal knowledge of facts and circumstances that the person to be arrested has committed it. Okay? So, ibig sabihin, ako ay isang law enforcement officer, for example, nakatayo ako sa labas ng police station. Okay, nakatayo ako sa labas ng police station, ako ay nagmumuni-muni lang dahil may pinag-isipan akong strategy dun sa aking kaso. At nakita ko, may isang tumatakbo na lalaki na nakabonet at may dala-dalang mga bag, mga cellphone at mga wallet. Hindi ko nakita na ninakaw niya, hindi ko nakita na hinold up niya. Okay, pero meron mga tao sa likod niya na sumisigaw, "Hold upper! Hold upper! Magnanakaw! Magnanakaw!" So, in that instance, I have probable cause to believe based on my personal knowledge of facts and circumstances na yung tao na tumatakbo yun, malamang siya yung gumawa ng sinasabing krimen. So I have now the duty to arrest him. I have now yung duty ko na arestuin siya even without a warrant. Hindi naman pwede tumatakbo siya. Pupunta ako sa tanggapan namin, magfa-file ako, mag-prepare ako affidavit, saka pa lang then preliminary investigation, di ba? Saka pa lang huli. Hindi, makakatakbo na yon. So, in that instance, warrantless arrest. Okay? O kaya in third instance, yung mga detention prisoners, no, or person deprived of liberty while being transferred from one facility to another, kaya gusto may ibang tao na gusto silang patakasin, yun, pwede ring arestuhin sila even without a warrant. Eh, so attorney, so ano pong significance, o ano pong importansya niyan dun sa inquest? Okay, ito po 'yon. Kasi kapag po ang isang tao ay naaresto without, okay, without a warrant, within 12, 18, and 36 hours, depending dun sa penalty imposed or imposable penalty for the crime, offense, or felony committed, kailangan well, first of all, he must be brought to the nearest police station or jail. Dapat ma-inquest na yan at dapat maihabla na sa husgado. Okay, so within the 12, 18, or 36 hours, 12 kapag imposable penalties like penalties, 18 kung corrective penalties, 36 kung yung mga capital, yung mga afflictive penalties. Okay? Yung mga murder, ganyan, mga rape, ganyan, 36 hours. So ano pong period dyan, attorney? Pakiulit nga po. So inuulit ko, kapag ang isang tao ay naaresto without a warrant, kailangan paspasan yan, 12, 18, 36, kailangan ma-inquest na agad, paspasan. Ma-inquest na po yan kay prosecutor slash fiscal. Okay? Kailangan ma-inquest na po siya. Ibig sabihin, once he is arrested, he will be brought to the nearest police station or jail. Ibubuking yan, pictures, etc., mga evidence, mga prepare ng joint affidavit of arrest kung dalawang police, no? Yung police officers na umaresto. Then, kailangan within that span of period, 12, 18, 36, kailangan ma-inquest na yan kay prosecutor ko. So kung usually, nasa yung prosecutor's office, usually, di ba, malapit sa mga city hall, di ba? Municipal hall, di ba? Usually malapit yan. So makikita kayo, may mga pulis na may mga kasama, may mga bit-bit, bit-bit na nakaposas, tas naka-t-shirt, di ba? Naka-t-shirt na may kulay at printed name nung facility or detention facility kung saan sila naka-temporarily detained. Okay? So within 12, 18, 36 hours, kailangan ma-inquest yan. At kung walang kaso, kailangan mapalaya yan. Eh, attorney, bakit yung kasamahan ko more than 12 hours na? Okay? Light penalty lang naman, or et cetera, et cetera. Hindi pa po napakawalan. O merong mga possible scenario dyan, kaya nagkaganyan yan. Una, kapag kasi ho, kunyari, Friday night na huli, eh, syempre kinabukasan ho, walang, usually, no, walang inquest prosecutor kasi wala ho silang opisina. So, saang tanggapan ho silang magpupunta? Wala po. So, in those instances, o kaya long weekend. So, wala hong tanggapan ang piskalya at hindi po may inquest si respondent. Or, another instance na nag-exceed doon sa 12, 18, 36 na sinaad ko, no? Another instance na mag-exceed doon is humingi ng preliminary investigation si respondent o yung nahuling tao. So ano ibig niyo sabihin? Magkakaroon ho ng proseso katulad ng itinilakay niyo kanina. Usually ho kasi, no? Usually ho kasi Gaya nga ho ng sinabi ko, within 12, 18, 36 hours dapat madala na yan sa police station, okay? Forensics if necessary, depending on the crime committed, no? Inquest, and must be filed na, okay? Ngayon, yung mga respondent, mag-uusap sila ng police station, ng policeman na umaresto sa kanila, no? Minsan ho, nabibigyan sila ng advice na, o sige, eh matibay yung kaso namin, okay? Ngayon, yung tao na inaresto, maaaring sabihin niya na, o maaaring ma-advisean siya na kung sino man, okay? Ma-advisean siya na kung sino man na ayaw niya ma-file yung kaso sa korte for whatever reason, no? For whatever reason. Sabi niya, eh, nung nag-i-inquest, no? Kasi sa inquest, first and foremost priority dyan, no ka? First and foremost priority sa inquest, tatanong kung may valid warrantless arrest, no? Okay, valid. Kasi kung walang valid warrantless arrest, dismiss agad yan, no? Dismiss agad yan yung kaso. Ngayon, tawag dito. Ibig sabihin, kapag yung tao, whether through the advice of anybody, di ko sinasabing police, no? Whether through advice of anybody, sabi niya, eh, boss, bago tayo mag-inquest, pwede bang humingi na lang ako ng preliminary investigation? So ano mangyayari, Attorney Aldrin, kapag nanghingi ng preliminary investigation yung tao na inaresto without a warrant? Oh, so ang mangyayari ho dyan, okay, instead na 12, 18, 36 hours, hindi ho siya mapapalaya. Stay muna siya sa detention facility until magkaroon ng resolution si prosecutor. Kasi nga ho, sabi ko nga kanina, yung preliminary investigation, hindi ho siya yung katulad ng inquest na, o sige, umupo ka ngayon, o may resolution na ako pagtayo natin. Hindi ho ganun eh. Yung sa inquest ho, ganun lang. Paspasan talaga. Summary in nature. Okay, madetermine na agad ni fiscal, pag upo natin, o valid ba yung warrantless arrest? Okay, o valid naman. May ano ba nangyari? Ano ba nangyari sa kaso? Okay, o mukhang sapat naman ang ebidensya. Sige, file na natin sa court. Okay, o kaya, valid warrantless arrest ba? Okay. O sige, ano ba nangyari? Ay, nako, mukhang kulang ang ebidensya nyo, Mr. Police Officers. FFI muna. For further investigation muna yan. O kaya, wala talagang kaso, sige, dismiss. Pakawalan nyo yan. Ganon. Sa Preliminary investigation, it will take time, at least several weeks, no? Kagaya ng sinabi ko kanina. So, ang taong inaresto is magwe-waive ho siya ng karapatan niya under Article 125 of the Revised Penal Code. Ibig sabihin, binibigyan niya, okay, iwini-waive niya yung karapatan niya under the law, yung 12, 18, 36 hours, na kung saan hihintayin niya ngayon ma-resolve yung preliminary investigation, saka pa lang kung madidismiss yan, saka pa lang siya mapapakawalan, kung, diba, diretso sa korte, diba? So, yun yung danger doon. So, usually naman pag inquest proceedings, no, meron hong public attorney na nag-a-advise. Okay, doon ho sa inarestong tao. Siyempre, kung meron pong preference of a lawyer, yung taong inaresto, he should be given his own choice, a lawyer of his own choice, kung private lawyer ang gusto niya. So, kailangan talaga ma-advise, kailangan talaga mai-explain, kailangan talaga maipaliwanag, no, na doon sa taong inaresto, oh no, sige, ayaw mong ma-file agad ang kaso sa korte. Gusto mo mag-PI muna, mag-preliminary investigation muna. Pero, ganito, kung sa tingin mo na ma-file na yung kaso sa korte, ayaw mo mag-inquest, no? Magwe-waive ka ng Article 125 mo. Yun nga lang, habang nililitis ang kaso mo sa prosecutor's office, eh nakadetain po kayo. So, kailangan ho mapaliwanag yun ng mabuti dun sa taong inaresto para he or she is well aware of the consequences of waiving his or her rights. Okay, so yan po yung mga possible scenarios, no, sa inquest. Diniscuss po natin yung preliminary investigation at ano po yung preliminary investigation, ano yung nangyayari sa preliminary investigation. Diniscuss po natin yung inquest, ano ba yung mga warrantless arrest, no, at ano po yung possible scenarios sa inquest proceedings. So, hopefully, meron po kayong natutunan sa video natin. And as always, please let me know if you have questions. This is Attorney Aldrin B. Gregorio. Thank you.